Buod ng Florante at Laura. Sa gitna ng masukal at mapanglaw na gubat ay nakagapos sa malaking punong kahoy ng higera si Florante. Siya ay naghihimutok dahil sa kanyang kapalaran. Kanyang ginugunita ang kahabag-habag na kalagayan ng kanyang bayan, ang Albania. Iniisip din niya rin sa palagay niya ay pagtataksil ng kasintahang si Laura. Sa parehong gubat ay naglalakad naman ang isang Moro, si Aladin. Narinig niya ang pagtangis ni Florante kaya ito ay kanyang tinuntun. Sa kanyang pagdating ay nakita niyang may dalawang leon na handang sumakmal kay Florante. Pinatay ni Aladin ang dalawang mababangis na hayop at inalagaan si Florante hanggang sa muling manumbalik ang lakas nito. Ibinahagi ni Florante ang kwento ng kanyang buhay bilang isang anak, mag-aaral, kasintahan at tagapagtanggol ng kanyang bayan. Nagwakas ang kwento nito sa ginawang kataksilan ni Adolfo upang makuha ang trono ng Albania at maagaw sa kanya si Laura. Nagbahagi rin ang Moro na si Aladin ng kanyang naging kapalaran. Magkaaway ang relihiyon at bayan ng dalawa, ngunit ito'y hindi naging hadlang upang sila'y magtulungan. Kasing lagim ng kay Florante ang naging kapalaran ni Aladin, sapagkat ang kanyang kasintahang si Flerida ay inagaw ng kanyang amang si Sultan Ali Adab. Pagkatapos ng pagsasalaysay ng kanilang mga naging karanasan, ay may narinig silang dalawang tinig na nag-uusap. Tinuntun nila ang mga boses at nakita nilang nag-uusap sina Laura at Flerida. Doon nila napag-alaman na si Flerida ay tumakas sa Persya upang hanapin si Aladin. At nang mapagawi siya sa may kagubatang iyon ay nakita niya si Laura na tangkang pagsasamantalahan ni Adolfo. Pinana ni Flerida si Adolfo at iniligtas si Laura mula sa kamay nito. Ikinuwento ni Laura ang ginawang pagtatraidor ni Adolfo at pagpatay sa amang hari. Isinalaysay niya rin na pinilit siyang dalhin ni Adolfo sa kagubatan upang pagsamantalahan.
Nang matalo ng hukbo ni Menandro, kaibigang matalik ni Florante, ang mga kawal ng mainggiting konde, nabatid nina Flor- Florante at Aladin na pawang tapat sa kanila ang kanilang mga kasintahan. Naghari sa Albania sina Florante at Laura at sa Persia naman ay sina Aladin at Flerida. Buhat noon ay nagkaroon ng payapa at matibay na samahan ang dalawang kaharian.